Nasa Barangay Aguada na tayo, mga amigo. Andito na yung barangay nyo. Continue tayo sa ating travel, mga amigo. At syempre, ang susunod na ating iba-vlog, mga amigo, Barangay Aguada. Ayan, shoutout na lang sa mga taga Barangay Aguada, no? Andito na yung barangay nyo, mga amigo. Tingnan nyo na lang kung ano yung mga pagbabago. At syempre, mga lodi, kung napapansin natin, madalang pa rin yung mga kabahayan dito. Ayan o, kita nyo naman. At syempre, tabing dagat na yung natatanaw natin, mga lodi. At nga pala, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo, mga amigo. Ayan o, kasi lagalag tayo. At nga pala, shoutout sa ating mga kabayan, mapa-Luzon, Visayas at Mindanao ka man. Ayan, mega mega shoutout. At syempre, shoutout sa mga taga Ticao at Burias. Mega shoutout sa inyo. At syempre, yung ating mga kaibigan, ano, Nainjas Moto, Lowe Labastida, Angelo Labastida, Kakamyas TV, at syempre, Roel Jesus Vlog. Ayan, mega mega shoutout. At kung gusto mo magpa-shoutout, comment below para sa next vlog, Asia shoutout kita. At syempre, mga taga Barangay Malubago, mega shoutout, lalo na sa atong gwapo na kaibigan na si Jason Mondido. Shoutout nga pala kay Maylin Munoz sa mga naghahanap pala ng mga magagandang gown, mura, at syempre kung gusto mo rentahan, ito. Kontakin nyo lang po ito si Maylin Munoz at meron siyang Facebook page, Migs Collection. Ayan, hanapin nyo na lang yan, mga lodi, kasi magaganda yung gown na pinaparentahan niya at binibenta. At dito na nga tayo, mga lodi, nakalagpas na tayo sa simbahan. At ito, matatanaw na natin yung mga karagatan dito, mga lodi. Ayan oh. Wow, ganda talaga mag-rides dito dahil papunta tayo sa bayan ng Lagoon. Yan, sa bayan ng Lagoon, part ata to ng Matayom, ano, Barangay Matayom ata. Yan. So, sabi ko sa inyo, lahat ng mga barangay na madadaanan natin, papasyalan natin, dadaanan natin, at syempre iba-vlog natin yan, mga amigo. At kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe ka na. Kasi oras-oras, moro minuto, may upload tayo, mga amigo. Shoutout nga pala kay Rix Nil Inay, ano? Mega mega shoutout. Ayan, sa Anas OFW to, yung ating amigo. Ingat dyan, Lodi. Ayan, at syempre, shoutout na lang sa ating mga kababayan na nasa malayo pa. Mega mega shoutout na lang sa inyo. At kung taga rito ka sa Barangay Aguada, andito na yung barangay nyo. Yan, nag-update lang tayo, no? Bagong taon, bagong vlog na naman tayo at bagong travel na naman sa mga lugar na napupuntahan natin. At ito nga, nandito tayo ngayon sa Barangay Aguada.
Barangay nyo to mga amigo. Kaya panoorin nyo. At nga pala mga lodi, huwag nyo kalimutan na i-share yung ating video, ano? Kasi wala naman bayad yan. Paano makikita ng ating mga kababayang nasa malayo yung lugar kung saan tayo pumupunta, di ba? Yan, pa-share na lang. Wala naman bayad yan mga amigo. At syempre, andito na tayo sa Barangay Aguada. Ayan, at syempre kakanan tayo dito para mag-ikot-ikot muna sa barangay nila, ano, para makita natin kung ano yung mga pagbabago dito mga amigo. At kung taga rito ka, yan, comment mo na lang dyan mga amigo kung anong pagbabago sa barangay nyo. Gagala lang tayo dito, ano. Yan, ito yung daanan nila mga amigo, papasok. Aha, ito yung eskwelahan, elementary school ng Barangay Aguada. Sa mga nagtapos dyan, bigay shoutout na lang. Andito na yung school nyo. At syempre sa mga maestro, maestra dyan, yan, shoutout na lang sa inyo. At syempre, mga Perez family, mega shoutout, especially kay Kuya Jerry Maya. Yan, mega mega shoutout. Ayan o, Barangay Aguada Elementary School. Ayan o. Ganda pala ng elementary school nila dito mga lodi. Yan, shoutout na lang sa mga nagtapos dito. At dito, ikot-ikot na tayo, no? Para makita na natin kung ano yung mga kaganapan dito. At kung taga rito ka, andito na yung bahay mo, andito na yung barangay nyo. Binablog na natin mga amigo. Yan, dumaan na tayo sa tulay. Makita niya lang dito yung kalsada mga amigo. Oh. Yan. At syempre pagdating natin dyan, marami pa rin kabahayan. At may naglalaba. <laughs> May tulay na tayo na dinanan, may tulay na naman dito. Pero mga makitid lang yung tulay, ano. Ayan, shoutout na lang kila ate at kuya. Nagulat sila. Rumurunda tayo. Akala mo politiko. Umiikot na. <laughs> Shoutout nga pala sa mga politiko, ano. Yan, mega mega shoutout. Malapit na eleksyon. Ayan. So, pag-isipan natin, ano, at piliin natin kung sino ang ating iboto mga amigo. Yan, especially dapat yung mga plataforma nila, yung kuryente dapat ayusin. No, kasi ang tagal na ng panahon, patay sindi pa rin yung kuryente. Ay nako. Nga pala mga amigo, magkakaroon na pala dito ng kuryente, ano? Kasi nadaanan natin sa Barangay Concepcion, Madamba. Yan, inaayos na yung mga poste doon mga amigo. Kaya magkakaroon na dito ng kuryente. Yan, kasi dati nakaraang taon, nag-vlog tayo dito at nagtanong-tanong. So walang kuryente po dito, puro solar yung ginagamit mga amigo. So kawawa naman yung ating mga kababayan, ano. At syempre, dahil itinayo na yung mga poste, sana naman Yung kuryente natin, ano, tuloy-tuloy yung daloy. Baka naman props lang yan. Baka nakatayo lang yung poste tapos walang kuryente na dadaloy. Agoy, Rudy na upload. <laughs> So ayan mga amigo, hinto muna tayo dito, ano. Tingnan muna natin yung view dito sa tabing baybayin nila, no, kasi parang maganda ata maglakad-lakad at syempre maganda tingnan kung anong meron dito mga amigo. Ayan. At syempre, paalam tayo kila kuya kung okay lang na tumingin dito, okay lang naman daw. Wala naman daw bayad. Yan, thank you na lang kila kuya, no. Ayan. So, yung buhangin dito mga amigo, hindi naman maitim. Medyo maputi lang. Ayan, kita nyo naman. So, ganda maligo ngayon. Maganda yung panahon kasi walang alon. At syempre, andyan pala si Lolo. <laughs> Ayan. Ito yung view dito mga lodi. Wow, ganda, no? At andito pala si Lolo, yung tatay ni Kuya Jeremiah. Nagulat nga ako mga amigo kasi pinakita sa atin ni Lolo yung huli niya. Ayan, galing pala siya sa laot mga lodi. Ang lalaki ng isda na nahuli niya. Ayan, ito yung kagandahan pag malapit lang yung bahay mo sa tabing dagat kasi yung pang-ulam mga amigo ay talagang mapapalibre ka. No, at syempre, masipag ka lang manghuli ng isda. Oh, may ulam ka na pag uwi. No, at sariwa pa. Ganyan kalupit dito mga amigo. At syempre, diretso na tayo. Yan, kasi marami na tayong kinukwento mga <laughs> amigo. So ikot pa rin tayo, no? Ikot pa rin tayo para makita pa natin kung ano yung pwede nating makita dito. Ayan, no? So ito mga amigo, paakyat to. Nga lang dito, nagulat ako, yung kalsada dito, paling mga amigo. Yan, pabagsak. So yun dito yung barangay hall nila. Yan, shoutout na lang. At syempre, ito si tatay, nagpaalam tayo na kung pwede dumaan kasi yung kuryente nila andyan sa kalsada. So kung napansin nyo, ano yun? Solar yun mga amigo, yung nasa harap ni tatay. At ito yung basketball court nila. At syempre, palabas na tayo. Yan yung bahay ni Kuya Jeremiah. Yan, shoutout na lang. Palabas na tayo mga amigo. Kasi wala na tayong iikutan dyan. Yun na yung kalsada. Yun na yung paikot-ikot lang doon sa kanila. Ayan, oh. At nga pala, kung gusto niyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog ni Dodzkie Motovlog dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. At huwag nyo kalimutan na i-share mga amigo yung ating video, ano? Wala naman bayad yan. Ayan. So ayan. Malapit na tayo sa Lagoon mga amigo. So paano? Hanggang dito na lang yung ating video.
So paano mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video. At kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Bye bye mga amigo.